Nagkakaroon ka ba ng violation or nakakalimutan mo na yung mga dapat mong gawin na dapat hindi mo siya ginagawa? Dito, manood ka at tapusin mo ito para mabigay ko naman sa iyo ang mga detalye. Mga karaniwang dahilan kung bakit nagkakaroon ng violation. Una, may adult or sexual content. Kahit blurred o suggestive lang ang bawal. Yung mga blurred kahit nagpapalabas ka ng mga sexual at nadidetect pa rin yan ni algorithm. At ang pangalawa, violence or gore, mga larawan na dugo, aksidente, sugat, o patayan. Yan dapat ang dapat mong iwasan at wag wag na wag mong ko-content yan. Kahit maganda pa yan o parang na-attract ang mga tao, pwede pa rin magkaroon ka dyan ng violation. At ang pangatlo, hate speech o discrimination. Mensahe na may mensaheng pang-api ng lahi, kasarian, relihiyon, o iba pa. At ang pang-apat naman, missing information o fake content. Mga larawan na nagkakalat ng maling impormasyon. Lalo na kung tungkol sa health or politics. Parang tinatamaan ako dito eh kasi mga may post ako dati na ganyan din. At na-research ko sa mga old post ko, binura ko na lang. Kahit napapanghinayang ako na maraming views. Okay lang, para lang mawala talaga yung mga violation ko. Panglima, copyrighted or material, ginagamit mo ang larawan ng pang-aari ng iba na walang permiso. Isa pa yan sa magiging violation mo. Lalo-lalo na kung gumagamit ka ng mga iba at hindi naman mukha mo ang nakikita doon sa post mo. Isa yan sa bilang violation. At ang pang-anim naman, spam or clickbait. Kahit sa video o image, pwede itong mangyari. Mensahe na ginagamit lang para pang-akit o click pero walang tunay na value. Diyan pa lang sa mga mensahe, unang-unang hook pa lang dyan sa makikita sa inyong start sa image or video, kailangan may value na siya para naman hindi siya magiging spam or clickbait.
At pangpito naman, scam o misleading ads. May panlilinlang, lalo na kung may kasamang link na pampanlinlang. Diyan, yung makikita nyo yung mga click, tapos inaakit lang kayo. Tapos pagdating nyo na click nyo, <laughs> iba pala yung nasa dulo. At dyan pa lang, pwede na yung maging scam sa bawat click nyo. Kung may natutunan po kayo at may informative naman na natutunan, pakishare naman po para alam naman po nila lahat. Bye!